Yan, Hala ha, dapat itoyok, amok one for this will. Oh. <laughs> bagay okay. ka mo bagay. Ayo, basura. <laughs> okay masama ito siya. Please careful kuya ha kay ladies and ato mga Aha. participants. Sama? Okay okay. Girl number one. Okay ikaw kuno ang kulong na buhok. Kibalik ko manika sa A, barang b si Kihor. Okay. Ready? Girl number. Here you go, girl number one. Sayo na, sayo, sayo. Sayawa siya. Sayawa. <laughs> <Sayo>. Mamati <laughs> nga niko na ay girl. Kibalang loko -lo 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 na Tak, Balik. sayaw ibalik si oh, oh. uod na oo oh lanay oh. la like, girl, sayaw tak tak sayaw and then okay. talikod pak then tak oh. tak tak oh. then oh. dagan dayon oh ate kawara ay wow mate sa instruction okay again sayaw tak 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 din atubang sa partner Then, tak tak sayaw din dagan It don't lieta. Siya na ang bahala sa imo kung niundang ka one hour. Okay? Okay! Ladies and gentlemen, girl number one! Sir. ah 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 okay sayang, nice. <laughs> nakita ko na ang mga eksunia sa linungao. Oh, uh -huh. wala ko kita kung anong magkuha <laughs> nang weather <with> forecasting. <laughs> okay, salamat ma'am okay next. okay next, girl, girl number two. Pamukas ay ganyan ni ma'am. Pak! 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 ginaw ko. ginaw ko, Lord. Oo. <laughs> You're not a handle with gear! Imo kisak dat! I hate you! Charing. Bagay! Pinalinat ang mga